Baguio, boss.
Ube.
Ube halaya. Kaya mo ba ibigay yun? Naku, pag kaya mo ibigay yun, ewan ko na lang.
Ano, Kiko, kaya ba?
Your wish is my command.
Ha?
Meron!
Ube from Baguio.
May Good Shepherd! Grabe naman.
Eat Bulaga host at Dabarkads na si Miles Ocampo at ang aktor na si Kiko Estrada nagpakilig at nagpasaya sa programang Eat Bulaga. Matatandaan na nito lamang April 2 nang naging special guest ang aktor na si Kiko Estrada sa noontime show na Eat Bulaga kung saan ay game na game itong nakipagkulitan at naglaro sa isa sa sikat na segment ng programa na Peraphy. Sa naging episode na yan ng Eat Bulaga ay marami nga ang agad ipinagtambal at sobrang kinilig sa kanilang dalawa dahil umano sa kakaibang chemistry at kilig na kanilang hatid. Maging sina Tito Vic and Joey nga ay sobrang kilig na kilig sa kanilang dalawa, ganun din ang mga Dabarkads na agad silang pinangalanan ng Kimi Love Team o pinagsamang Kiko at Miles. Nitong Lunes, April 8 ay muli ngang bumalik si Kiko Estrada sa programang Eat Bulaga kung saan ay sinurpresa nito si legit Dabarkads Miles Ocampo na siyang naging dahilan ng hiyawan at kilig sa loob ng studio. Bumisita din ito upang e-promote ang pinakabagong teleserye nilang dalawa ni Miles Ocampo na Lumuhod Ka sa Lupa na mapapanood sa TV5 simula nitong Lunes, April 8. Sina Dabarkads Miles Ocampo at Kiko Estrada nga ang pinakabagong kinakikiligan ng marami ngayon. Narito panuorin natin ang iilang nakakakilig na video na iyan ni Miles Ocampo at Kiko Estrada sa programang Eat Bulaga.
Baguio, boss.
Ube.
Ube halaya. Kaya mo ba ibigay yun? Naku, pag kaya mo ibigay yun, ewan ko na lang.
Ano, Kiko, kaya ba?
Your wish is my command.
Ha?
Meron!
Ube from Baguio.
May Good Shepherd! Grabe naman.
Ano sinasabi?
What ice cream daw?
Susubuan pa yan. Ako po.
Ang sarap na meron.
<laughs>
Sarap!
Parang pumunta lang dito para makapagmerienda lang.
Grabe naman, bossing!
Ingat ka rin, no?
May kinikrave pa nga ako eh.
<laughs>
Ano yung kinikrave?
Okay. Ah.
Eh kasi ito pa na itanong, bossing, ko ano kinikrave ko. Parang ano to.
Uy.
Siyempre tapos na tayo sa burger.
Oh.
Dessert na tayo.
Ano na ang dessert niyo?
May crispy pata ba tayo? Crispy pata?
Crispy pata?
Yun ang hanap ng palate ko, bossing eh.
Kiko, crispy pata raw.
Bossing, gaya ng sinabi ko, I'm a genie and your wish is my command. Crispy Pata, let's go.
Oh?
Ay, meron na! Wow!
Oh, yan na nga. <laughs> Crispy.
Kiko, siyempre, sasama.
Mister? In fairness. Tsaka ngayon ko talaga narinig si Miles na nagnanasal yung boses.
At nakapag-hearts pa kayo dyan, ha? Fairness talaga.
Valentine's Day?
Fairness.
Valentine's Day?
Nakapag-commercial gap lang tayo, may hearts na dyan. Grabe, ang lamig sa studio!
Yung jacket na to, akin na yan.
Nilalamig ako! Kanina ba nilalamig ka? Oo, sobra. Ayan, ayan.
Uy!
Tuwan-tuwa! Kilig na kilig ako. Sandali, parang gusto ko ng kape. May kape ba?
May kape ba tayo dito? We need coffee.
Mamaya, mamaya.
Later?
Pwede.
Para kay Connor!
Okay. Oh, paano?
Paano, bossing, kumain na muna kayo doon.
Nandiyan na kayo mga Dabarkads! Magbabalik na kami dito sa...
Sarah. Hey.
Ito muna kami, bossing.
Tara, halika na. Laro tayo peraphy.
Maglalaro pa tayo, tara.
O, sige, doon ka na.
Dito ka muna.
Dito lang tayo sa pera. Dito lang tayo, tatayo lang tayo dito.
Okay, Sarah.
At ba ako? Kiko, dito daw, Kiko!
Okay. Dalawa. Ano? Dito ka.
Aray, natabi ako.
Uy, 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 no, no. Alalayan mo naman.
Excuse me.
Ano ba yan? Ano po? Debutant? Pare, debutant ka dyan.
Dali na, sabihin mo, surprise niyo sa akin. Nilabas ko na.
Birthday?
Kiko, baka nilalamig. Habere hode! Habere hode! Hello! Got it like side to side, side to side. Habere hode. Hode. Got me like a side to side, side to side.
Yeah.
Grabe!
Galing, galing.
Kinikilig kami, grabe kayo!
Sana sinabi niyo, hindi ako nag-retouch eh.
Ay, grabe!
Pwede na ba kayo maka-istorbo?
Mamaya na, bossing, nagkukwento kami.
Oo.
Hoy, ah! Kami, bossing! Ano ba sabi sa card?
Hmm?
Ano sabi sa card?
We.
Hindi.
Sure.
MC.
Sure. We.
Ano ba ibig sabihin yan?
Yes.
Do you want more? Namiss ko ba yung kanta ko, Kiko?
Yeah, favorite ko yung kanta mo.
Alin doon?
Yung nag-rap ka.
Abed na ulit.
Wala ko.
Pasample, pasample.
One.
Ha?
Kanta na ulit.
Bossing naman kayo, ano?
Abed na ulit. Ayun na, ayun na, ayun na. Go, Mike.
All day! All day! Hello! Got to let you side to side, side to side. All day.
What? Wow!
Sa'yo. Uy. Sa'yo na siya.
Si Miles ay maging leading lady rin kagaya ko ng nag-iisang Kiko Estrada!
Sinabihan sana ng dress ako.
Ano
Hello?
Bossing?
Nasal ka, Miles.
Ay, napadaan ako.
Kamusta?
Yeah.
Hello? Kamusta ka? Hindi ka naka-leather jacket today.
Para maiba naman.
Oh, for a change.
Yeah, you have something in your teeth.
Ah, talaga?
You have lipstick.
Sinadya ko yan.
Oh, yeah. Hindi ko na kayang kunin yan para sa'yo.
Grabe naman. Ano yung nakita mo?
Lipstick. Yes, lipstick and Yeah.
Hindi lipstick yun. King.
Sige nga, Bossing!
Teka, so kailan ka mag-guest sa show?
Yes, please.
Sus ko naman, bukas available ako.
Ito, nagtitigil bukas.
Oh! Pataas ng pataas dahil kasama natin ngayon ang bagong bibida sa inyong mga puso, Sarah Lahbati.
Hello, hello sa inyong lahat.
Welcome to Eat Bulaga, Star.
Thank you, thank you.
Okay, kamusta?
Masaya ko back here.
Long time no see.
Excited na excited.
Excited, excited.
Excited. Naku, excited ako maglaro ng Peraphy.
Eh,
First time ko po, bossing.
yeah, meron ba tayo?